Na, ang haba ng traffic.
Maliligo ka ng pambata rito eh, no?
Ala, ang haba ng traffic pa uwi. Ano ba yan? Ayan o, ang haba.
Mamaya wala na yan.
Traffic yan. Naku po, Diyos ko day. Anong oras kaya tayo nito makabalik? Hala. Hala, hala. Oh. Napaka-traffic talaga. Ah, hala.
Bakit?
Sobrang traffic talaga. Ang sobrang traffic. Ayan, abot pa yan doon. Ayan oh. Ang dagat.
Ulit naman ang bundok na to.
Ayan. O, di ba?
Kalbo man tong bundok na to.
Nyong. <laughs> Nyong. Sinaya. Andito sa ano. Ayan. May dagat doon na. Ay, ang ganda.
May bundok dyan. Wala man lang kapuno-puno dyan.
<laughs> May bundok ko nga.
Ba't natuyot?
Kalbo. Kalbo yung bundok.
Natuyot din, no?
<laughs>
Ang bundok yan. Natuyot yung bundok. <laughs>
No, dami rin bahay doon. No?
Naupaw na eh.
Dami bahay doon. No?
Walang puno eh, no?
Na may nagji-jet ski doon sa ano. Ang galing, ang ganda. Ayan, thank you. You are leaving Subic. Ayan. Oh. Dito kami sa Subic. Naka-tricycle lang. <laughs> Tricycle, tricycle lang. Mayroon lang kaming kinuha. Maraming salamat sa pang New Year. <laughs> Salamat. Bye for now. Subic. Ayun, kay may dagat din dyan sa baba. Ayan. Dagat, ayun. Ka-traffic kanina, sobrang traffic. Ayun. May dagat din. Traffic na naman. Ayun. Dagat. Diba? Traffic na naman. Look at that one. Traffic. Dito kami sa may sementeryo ng Kalaklan. Ayun. Karagatan ng ano, ng Subic. Dito naman, sementeryo. Sa kabilang side, dito dagat.
7-Eleven daw.
Sa dulo pa yun.
Ah.